Gusto mo bang laging swertihin? Gusto mo bang magkaroon ng pagbabago ang takbo sa iyong pananalapi? At gusto mo bang makamit yung tuloy-tuloy na daloy at pasok ng pera sa taon ng twenty twenty-four? Sa paraan pong ito, makakatulong po ito sa iyo. Ang importante dito, naniniwala ka one hundred percent na ito po ay magdala sa iyo ng swerte. At hindi lamang po maliit na halaga ang pwede mong makamit ngayong taon ng twenty twenty-four. Ito po ay nakapag-attract po ito ng napakaraming blessing at malaking halaga ng pera po ang iyo pong matanggap sa taon ng twenty twenty-four. At napakalakas ang chance na ito po ay magdala po sa iyo ng tagumpay sa iyong career, negosyo at sa trabaho. At kung gusto mong malaman ito guys, panoorin niyo po ang video na ito hanggang sa dulo po. Ituturo ko po sa inyo kung paano gamitin ang dahon ng laurel at ang asin upang mag-attract ng swerte sa buong taon. Kaya guys, kung baguhan lang kayo sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe and hit the bell button for notification. Sa simple na paraan na ito, gamitin natin ang asin upang kung anumang hindi maganda na nangyayari sa taon ng twenty twenty-three, hindi mo siya madala sa pagpasok po sa taon ng twenty twenty-four. Ito po ay tinatawag kong uh, cleansing talaga guys. No? Sa uh, asin po guys, ang asin po, ginagamit po ito kahit noong unang panahon pa. At napakaganda po nito. Gawin po natin ito bukas po, thirty-one na po, December thirty-one. Bago pumasok po ang taon ng twenty twenty-four, uh, magiging maganda po ang ating taon, no? So ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano niyo gamitin ang asin upang magkaroon kayo ng protection and then cleansing din sa mga negatibong mga enerhiya po and then kahirapan sa pananalapi. So guys, if you want to know this topic, panoorin niyo po ang video na ito hanggang sa dulo po. Huwag po niyo i-skip. Ayan. And so ngayon po, kailangan natin dito yung focus, no? Magkaroon kayo ng focus. Napaka-importante po. So magsindi po kayo ng kandila kung pwede kayo makapagsindi ng kandila. Pero kung hindi po kayo pwede magsindi ng kandila, don't worry po. Mag-focus na lang po kayo sa iyo pong ginawa. So ngayon po guys, kailangan natin ang tubig. Tubig po guys na malinis po. And then ilagay ninyo ang tubig guys sa isang pitsil. Isang pitsil lamang guys. And then ang next na gagawin po ninyo, lagyan po ninyo ng asin ang tubig. Dito po, ilagay po yung asin dito sa tubig. Ang asin naman guys ay uh, ganito kadami. So ito po ay uh, limang kutsara po ito. No? So ilagay mo yung asin, ihalo mo siya sa tubig. Pagkatapos po, habang nakasindi po ang kandila, uh, magdasal po kayo guys na hilingin po ninyo sa pamamagitan sa tubig na po ito. Uh, ito po ay magkaroon po ng bisa at magkakaroon ito ng uh, yung talagang lakas at power po na lahat po ng mga hindi po maganda na nangyayari dito sa akin sa taon ng twenty twenty-three, hindi ko na maranasan sa pagpasok po sa taon ng twenty twenty-four at magkaroon po ako ng uh, ganyan, masagana, magaan ang pasok ng pera, din tuloy-tuloy po yan. And then makamit mo yung mga pangarap mo na matagal mo nang dinadasal.
And then guys, pagkatapos po ninyo nadasalan ang tubig, ang gagawin po ninyo guys, uh, kumuha po kayo ng tubig, ipanghilamos po ninyo guys, ipunas ninyo sa buong katawan po ninyo mula dito sa ulo, at, at pwede mo yang ipaligo last na banlaw po yung tubig na iyan. And then habang nag, nag, naglilig, naliligo kayo nito guys, tuloy pa rin ang iyong manifestation, ang iyong kahilingan na sa pamamagitan nitong tubig na ito, ito po'y magtanggal sa lahat ng uh, yung kahirapan sa pananalapi, sa trabaho, nahirapan ka, sa negosyo mo, nahirapan ka. Yan, parang i-cleansing mo lahat ang hindi po na maganda na nangyayari sa iyong buhay. Kahit po guys, sa mga mag-asawa na hindi gaano nagkaintindihan, pwede kang mag-wish niyan. Sa pamamagitan nito, magiging, uh, magiging maganda po ang yung parang samahan po ninyo na mag-asawa, nyo? At kahit sa mga anak po ninyo. Kaya guys, kahit ano po ang wish ninyo, pwede niyo pong uh, continue po ang iyong manifestation, continue ang iyong wishes hanggang naliligo po kayo sa tubig na ito. And then, after mong nagawa yan, so nakapag-cleansing na po kayo, ang next na gagawin po ninyo guys, uh, maglagay kayo ng mga asin, bawat corner po sa iyong bahay, ilagay siya sa, babasagin po na kagaya nito guys, maglagay kayo ng asin, bawat corner. Kasi po ito po ay nakakatulong po ito sa inyo na hindi na makapasok yung mga negatibong enerhiya sa loob ng iyong bahay. At i-absorb ito kung mayroon mang mga negatibong enerhiya na nandiyan dyan sa loob ng iyong bahay. Kaya dapat gawin mo po ito bago po dumating yung, uh, yung um, tawag nito, yung New Year's Eve, no? Pagdating ng um, unang oras po ng uh, January one. Bago mag alas dose, kailangan nakagawa na kanito. So, ayun. And then, pagkakinabukasan po guys, di ba January po, pagkakinabukasan, magpakulo po kayo ng uh, dahon ng laurel. Pagka sa first day po ng January, magpakulo kayo ng dahon ng laurel, and then ito po yung ipapaligo ninyo, yung dahon ng laurel na pinakuluan po ninyo. And then lagyan po ninyo ng konting asukal, yung tubig na yan. So ilagay mo siya sa ano, sa malinis na timba, palamigin mo siya, and then yun po ang ipangpaligo mo. Yun lamang po guys ang ipangpaligo mo sa unang araw ng January. And then, bago mo yan ipaligo yung pinakuluan na dahon ng laurel, and then uh, isang kutsarang, uh, isang kutsarang asukal, puti or brown asukal, asukal pwede yun. So, bago mo siya uh, ipampaligo guys, kailangan mag-wish po kayo na itong taon ng twenty twenty-four, magiging maganda po ang takbo sa iyong buhay, sa pananalapi, sa negosyo mo ay mag-success ka. Kung may mga pangarap kang mga ano, for example guys, kagaya sa amin, Mayroon kaming online na negosyo po, itong Live Good. Ayan. Uh, sa mga ka-business partner ko po dyan, pwede po ninyong gawin ito. Mag-wish po kayo na makuha ninyo yung rank, mag-rank up po kayo na hindi kayo mahirapan. No? Magiging maganda po ang takbo sa taon ng twenty twenty-four. So, ayun po guys, simple na paraan pero napaka-effective po. So again, una mong gagawin bukas, December thirty-one, cleansing. And then first day po sa umaga ng January one, maligo ng pinakuluan na dahon ng laurel at saka lagyan ng asukal. Yan, dasalan mo yung tubig na yan. Yan po guys, mag, mag, mag-attract po yan ng napakagandang takbo sa iyo sa buong taon ng twenty twenty-four. And then, pwede mo rin yang gawin po every week. Regular mo siyang gawin every week. Lalo po guys, may mga online negosyo kayo. Kahit po guys, sa mga tradi- traditional business, pwede mo yang gawin. Magtiwala lang kayo sa iyong sarili. Maniwala po kayo na uh, kung ano yung mga dasal mo, ano yung mga pangarap mo, ibigay sa iyo yan ni Lord. No? And then maniwala po kayo, uh, maniwala po kayo sa law of attraction na kung ano yung ina-attract mo, yun talaga ang darating sa iyo. The power of law of attraction. Kaya guys, sa video natin ngayon, sana po makakatulong po ito sa iyo. Sa pagpasok po sa taon ng twenty twenty-four, magkaroon kayo ng napakagandang buhay, kung ano yung mga pangarap mo, matupad yan. At guys, um, ako talaga guys, hindi ako pwedeng hindi mag-share sa inyo sa aking online negosyo. Kasi po, ang dami na pong natulungan sa online negosyo, na negosyo na ito. Kaya guys, kung interested po kayo na magkaroon ng uh, negosyo na maliit ang puhunan at napakalaki ang market, ayan, mag-message kayo kaagad sa akin sa aking uh, messenger. Iiwan ko po yung aking link ng aking uh, Facebook link dito sa description sa video nito. And then hanapin lamang ninyo guys, scroll kayo sa description and then makita po ninyo dito ang aking link ng aking Facebook. I-click ninyo yan and then direct kayo mag-message sa akin. Ayan. Iga-guide ko po kayo kung paano kayo mag-umpisa sa online negosyo na uh, pwede kang yumaman. No? Sipag at tiyaga ang puhunan dito guys. Taimtim na dasal, sipag at tiyaga, talagang kung ano ang uh, ang hard work mo dito, kung ano yung uh, tawag nito, yung uh, uh, yung kung ano yung sipag mo dito, talagang bayad na bayad po. So sana po guys, uh, nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon. Ulitin ko po, asin, cleansing, and then dahon ng laurel sa first day po ng January at saka asukal. So thank you so much guys. Uh, if you like this video, don't forget to give a like, share this video to your family and friends, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification. Thank you so much guys. See you, see you, see you, see you soon. Bye!